Mga boss, hindi ulit tayo sa ano, balik ulit tayo din sa ilog. Lapo naman na punta riyan natin dito kasi medyo matagal-tagal tayo hindi nakabalik dito sa ilog. Maglalagay ulit tayo ng mga bingwit na ano, ng lapo. Yan, sana makadali tayo kasi binaha na yung ilog. So ibig sabihin magutom yung ano yan, magutom yung mga lapo. Ayan, so abang na lang mamaya. Shout out everyone. Admin Notice TV, mega love shout out. Ayan, Tay Shirley the Mentor, shout out. Idol Exploring World, mega love shout out. Angelita Alday, shout out. Idol Matchki TV, mega love shout out. Mami Nati, mega love shout out. Mami Tis Pinida, mega love shout out. At buong Team Sabi, shout out. Ayan, thank you so much sa inyong patuloy na suporta. So abang na lang mamaya mga boss. Tapos latag na tayo. Pangatlo na yan, pangatlo. Nailatag. Kakaunti pala yung pamain natin na nakuha. Yan pa lang. Ayan, kaunti pa lang. Hahanap pa tayo dito sa unahan. Ito lang paglalagay ng pamain ito mga puso. Sana palitan ng ano. Palitan to ng ayan, palitan ng lapo.
Wara kuya. Ha?
Pang ano naman ito, pang-anim na.
346 minutes later.
Good morning. Pandaw tayo sa nilagay natin kagabi. Ayan, unang pandaw natin yan. Inatrasan na lang kasi mahirap pagliko. Para may huli yata dyan. Yun! Oh! <laughs> Ano yung huli namin na yung mga boss? <laughs> Sablay na naman yung huli namin. <laughs> Naku po! Ayan o. <laughs> Ogdok kung tawagin dito yan mga kapatid, ogdok yan.
Ano kasugmag?
<laughs> Di bale. Eh, may pumain na naman tayo sa trap natin ng alimango. Ayan. <laughs>
Oh my God! Wow!
Kami doon mga boss, kaya lang inabutan na ng low tide, nakasabit na lang doon sa ano, doon sa sanga. <laughs> Nakikita nyo, nakasabit to, no. <laughs> Kagabi pang huli anong malaki yung high tide. Ayan, oh.
Bay, puro ang para man yung ungid niyan, mga lamay oh.
Ayan. Sobrang <laughs> naisampa doon sa ano, sa sanga. Kasi malaki yung high tide kagabi. So maaga yan na nahuli. Medyo malaki-laki na rin. Eh. Ako kasi nagpapandaw, ayan, oh. Eh, pinatrasan na lang doon kasi mahirap nasa loob. Patay na ngayon ano, yung isda.
Puro puting kadugo.
Eh, medyo matagal kasi napulupot doon sa ano, mga sanga ng kahoy.
Nadamok manggihap yan dili.
Oh, matagal kami dyan hindi nakahuli dyan sa area na yan mga boss kasi ano. Basta matagal. Wala nung ano, naglalagay kami di kami nakahuli. Ngayon lang. Malaki-laki na rin, oh. Yan, oh. May isang kilo rin siguro, ano. Ang laki, oh. Kapag ano tayo, may pang-almusal na tayo. Ayan. Abang na lang dito sa susunod, sana mayroon pa. Marami pa naman ito eh. May huli tayo dito mga kapatid. Pangatlo naming huli. Malaki to, malaki. Hirap tanggalin ng pagkatali mo, Ronnie. Hindi kaya ng ano, mabilisan. Ayan. Tenen! <laughs> Ayan. White lapo mga boss, pangatlong huli namin. <laughs> Malay nyo, madagdagan pa kasi marami pa ito. Tatlo. Isa pa lang yung original na lapo.
<laughs> Yan o. Tahimik, tahimik. Para madagdagan man lang yung isang ano natin. O, yung isa nandito na sa taas. <laughs> Ang laki ng head tide kagabi. Wala. Wah.
Ina natira kagabi. Ano ka wilhit?
Eh.
5 minutes later.
Ayusin lang namin paglagay kasi medyo mahirap na sa dulo. Ayan. Nasa kaduluduluhan ng mundo. Hirap itong ano natin mga boss kasi ano. May huli talaga tayo. Aray ko. Grabe. Tibay naman ang sinabitan. Ah! Atras, atras. Eh. <laughs> Yan o. <laughs> Ang hirap na sinabi, sumabit kasi mga boss yung ano. Pero malaki-laki na rin.
Parehas lang ano na.
Maganda yung pagkasabit. Buhay pa ito.
Boy pa.
Oo. Nalamunan na sinabitan eh. Okay, nadagdagan yung huli natin. Yan o.
Mababaw man yan. Bisan nga nila.
Hirap kasi nasa loob, nasa loob.
Oh my God! Wow!
Last na natin to mga boss, pandawin.
Ayan. Pusang gala.
Wa.
Tapos na tayo. Tapos na tayo nagpandaw. Ayan. Dalawa lang talagang huli natin na lapo, mga boss. Dalawang lapo, ayan, at saka yung, saan ba yan? Dalawang lapo at saka yung igat. Ayan. Doon yung unang huli natin, kay Kamot. Nandito buhay pa. Ayan. So hanggang dito na lang muna. Thank you so much. At least meron na tayong ano, meron na tayong pang almusal. Kahit paano. Thank you so much sa inyong lahat. Bye bye.